Hello guys! Welcome back to another vlog. It's uh, Thursday today and gabi na guys. Ngayon lang ako nag-open ng vlog. Pasensya. Kasi ihatid namin tong batang to, si Kuya. Nag-book siya ng Airbnb dito. Good for two, two nights and three days yata. So Sabado pa siya uuwi guys sa amin. Kasi uh, hindi kasi siya makakapag-review pag nasa bahay. Ang ingay namin doon. May upcoming ano kasi siya, certification exam para sa kanyang trabaho. So, mainam dito. Dito kami ngayon sa Casamira Condo. Merong unit dito sina Papay pero uh, iba yung nirentahan ni Kuya kasi may naka-occupy na sa kina Papay eh. So, papasok kami guys sa loob. Tingnan namin. And then afterwards, bibili ako ng sliced bread dyan, Pan de Manila. And pagkain sa bahay, liempo. So, yun ang ganap ko tonight. So, ngayon, sasamahan ko muna si Kuya dito. Kung saan man siya pupunta. Si Papay andun pa rin sa Manila, guys. She passed the U S Embassy interview kanina. Congrats, Papay! Congrats, Jello! So, ano, um, uuwi sila Papay ngayong gabi. O umaga na, kasi ano na, twelve A M yung flight nila pabalik ng Cebu. And then bukas ng umaga, hapon siguro siya darating dito. Pupuntahan niya si Kuya. And then susunduin namin Sabado. Ay, hindi ako makapagsundo kasi may work ako. Si Daddy lang magsusundo sa kanila ngayong Sabado. So I'm with Daddy, of course. And then, ano pa ba? Laki pala dito, guys. Casamira to, guys. Casamira. So, kaninang hapon, ano, mga around two to three, pagkatapos ng shift ko, bumili kasi itong batang to. Asa ta? Bumili kasi itong batang to ng tinolang isda and sinugbang baboy. Ay guys, kumain talaga ako guys, as in. Gumagana na talaga. Bumalik na yung gana ko sa pagkain. So, andito na kami sa Airbnb. Sa condo. So, ito yung attire natin guys. Ayan. <laughs>
Pulong dito kakao.
Yeah. I'm just wearing a cap kasi you know na hindi ko na naman binasa yung buhok ko. And marami akong uban. So, Takpan ang dapat takpan. Wala akong kilay. <laughs> Pasensya. So, ka, after kong kumain kanina guys, natulog ako after shift. Kakagising ko lang, like around five o'clock siguro ako naka, nagising. And then sinabi ni Kuya na magpapahatid nga siya dito. So, sinamahan ko rin si, si Daddy. Pero sa Sabado, Dad, dili na ka mag-ano. Picture ta.
Ready.
Picture sa ta. Dito sa may picture muna kami, guys. Okay, ikaw.
Ready, one, two.
Di pala dito, guys. Sa kabila, dong? Sa kabila pala si Kuya. Si Kuya, guys, may sakit. May sipon. Kawawa naman. Konti lang tong vlog ko tonight kasi gabi na eh. <laughs> Walang masyadong ganap. Pero at least meron. May three sixty dito, may Pan de Manila, may seven eleven. So, saan ka pa? So, mag-enjoy ka talaga dito sa stay mo pag nag-Airbnb ako. Sina Papay, may unit sila dito. May nakatira na. Uh, long-term na renter. O, di ba? Maganda talagang negosyo tong mga properties na ganito, guys. Kasi, ano, napapakinabangan mo. Pwede mo maparentahan, di ba? So, dito kami sa kabilang building nila. Kasi tatlong building to, maupo tayo dito. Alright. So, ayan. Mag-check-in muna si Kuya. Okay. Ang total na nabayaran ni Kuya, good for three days, is two five lang, guys. So, parang eight hundred per day lang yung bayad niya sa Airbnb room dito. O, di ba? Mura lang. Kala ko talaga tagwa one five, two five. Mura lang pala. Pero of course, pag long-term renting ang ano mo, mahal na. I think fourteen thousand a month yata. So, akyat na kami, guys. Hatid lang muna namin si Kuya sa room niya. I'll be right back. So, ito yung mga rooms nila, guys. Oh. Ito yung mga uso na ngayon. Kondo-kondo na lang mga tao dito. Pero mahal lang talaga yung mga monthly dues kapag merong condo ka.
Ha? Dito lang daw kuno kami. Mali pala guys. Nasa eleventh floor, nasa sixteenth floor pala. <laughs> Nag-open pa si kuya dun sa room. Tapos may, may maluma. Ano kailangan mo? Hala. Iba talaga pag wala akong kilay, oh, para akong may cancer. Char. Ayan o. eleven, eighteen. Oh, tara din. So, ito na. So, guys, we're here na room tour. So, pagpasok mo, may maliit na. Oh, hindi pala maliit. Uy, ang laki ng banyo nila, guys, in Fairview. Oh, kita mo. May toilet bath. May meron pa dyang, ano, hot shower. Tapos ako. Oh, di ba? Kumpleto. Ayan. So, yan yung may-ari siguro kasi may caricature picture niya. Tapos may range hood. May konting ano, may induction cooker. Oh, ganda naman dito. May mga cabinets. Kompleto, may mga plato. Gusto ko yung ganito, guys. Yung sa amin kasi tinapon ko kasi nag-ano na siya. Taya na siya, guys. Tapos ayan pa, oh. Lalagyan ng mga baso siguro yan. Ayan. O, diba? Tapos may ref. Oh, ang lamig ng ref. Walang laman. Ay, ay, wala. Tapos dito may konting ano, may dresser. Oh, di ba? Tapos, meron diyang hangiranan ng damit. Oh, may kabinet. Saan ka pa? Ganda. Ganda naman ang room niya. Tapos may malaking queen size bed. May maliit na table dito where kuya can work. Oh, di ba? Tapos may daddy.
Hey, excuse me.
Blurred lagi na imong phone da. Tapos ang lamig pa ng aircon. Oh, tapos may maliit na couch. Parang two-seaters lang yata to. Ano na naman?
Mabili na akong charger.
Shh.
Ipa, i, ako pa mo no.
Charger sa
Ipahatod ni Butsoy ron.
Ipamotor.
charger sa laptop o headset.
Mo gani, i- i- itawag si Ki, si Kia dito.
Nadia, ay landline ay. Ano? I-message us, Butchoy. So, may mga naiwan si kuya, guys. So, ipapaano lang namin, ipapamotor kay Butchoy. Tapos may kabinet pa dito. Oh, ha? Asan ka pa? Ligon pa kay kabinet, guys. Hmm. May nganim tayo ito akong napalit sa balay.
Dako pa silang
Hmm?
Sa one.
Ganda. Tapos may salamin.
No, dito sa one oh one. No, nako.
Ayan guys. Humiga tayo sa malambot na kama. Kasi yung kama namin is hindi kama. Kutsyon lang. I always wish to have this kind of bed na meron talagang ano, yung bababa ka talaga sa bed ba. Pero sana next year, pag matuloy, pag marami na kaming mga benta ni Papay, magpapabili ako ng bed namin sa kwarto. O, di ba? Bongga. This is so nice. This is sixteenth floor. And ang ganda ng view. Ang view pala. Hindi nyo nakita yung view. Pakita ko sa inyo ang view. So, ayan guys. Oh, view ng Cebu. O, di ba? Ang laki. Laki ng Cebu. Yan yung kabuuan ng Cebu City. Ganda dito guys. So, kung gusto nyo mag-Airbnb, dito lang kayo sa Casamira. Ayan, ayan pa oh. Picture nga tayo. Ano ba yan? Tingnan natin yan. Ayan. So, i-message nyo si Kuan Koy. Tingnan nyo itong dalawa guys. <laughs>
What? What ma uh, what do I what am I asking?
Ay, nako. So, maya-maya guys, alis kami ni Daddy. Bibili kami ng sliced bread.
Oh, yeah. Point na nine.
Tingnan mo apo ko guys. Yeah, alas.
Nasa taas.
Bye.
Nasa taas.
Wala na sa bus.
Alis muna kami guys. Kakain daw si kuya. Hindi na ako kakain guys. Busog na busog ako. So, bumaba kami. Punta daw kami sa Tisa, Labangon. Kasi ito Salvador to eh. Hindi to Tisa. So, maglakaw ra ta koy? Asa ta maglakaw ra ta? Oh, malapit lang pala. Ha?
Nine ba?
Na dad, palitag pan dad ha, nagbalik na to.
Sinay?
Dad, palit ta later.
Ito. Nakakaon ko eh.
Diri las daplin, kamura oy ako di ko, mag-drinks ako.
Nasa rin kilid. Ito ka, nasa kilid.
Oh, dito lang daw kami, guys. Kasi busog ako, guys. Busog na busog. So, pasok kami sa Pan de Manila. Bibili ako ng sliced bread. Kasi yun nga, na naubusan na kami ng sliced bread. Kasi pinagbabaon ko na si Kian, guys. Ng yung Goya niya na, ano, Goya niya na, ang tawag nun? Uh, spread every day. So, try ko to. Meron pa kaming butter, yung butter, garlic butter.
O ano?
Hindi mo na ako. Ito lang.
Na, napa ni siya, ah, kini?
Mm. Pila, Dad?
Seventy.
Ah, pila ani?
Kana, kana, kuan ice cream.
Sardines. No, I don't like
Kita? Asa man na?
sardines. Gusto ka ani sa balay?
Pila man na?
Tangtan ah.
Pila ka siya?
Oh.
Ah, one thirty-five ko, bro.
So, bayad mo lang ko. So, guys, we're back. So, tapos na akong bumili ng yan, sliced bread. And bumili din ako ng sardines, guys, kasi masarap yung Spanish sardines. And me and Daddy ordered ube ice cream. Ube cheese ice cream, guys, ng Pan de Manila. Eto. Ube cheese. Try namin kung masarap. But I guess it's masarap kasi it's Pan de Manila. But ang tigas. Ngik, ang tigas. So mamaya na to.
Di, dire, dire, dire.
Hmm, lagay ko kayo dito, guys, ha. Kasi nawala ko na naman yung aking tripod. Ewan ko kung nasaan na yung aking tripod, guys. Meron pa akong tripod na isa, yung white. Hindi ko kasi yun tinapon. Pero wala na yung stand. Sira. Wala kagahi, uy. Mm. Lagay na lang namin to sa ref ni Kuya. Si Kuya kumain sa karinderya. Hindi na kami kumain, guys, kasi busog na busog lagi ako. Nakailang rice ako kanina. Mais. And then, tinolang isda. Kasi yun yung binili ni Kuya. Asa siya ni kauna to ganina da? Unsa tong kauna?
Unsa man ako
Bellevue? Sa ito yung gikaon? Diin siya ni kaon ba itong sinugba?
Kuan ah, par part bill.
Parkville. Asa man na, Dad?
Is ay atbang. Ato atong gikan-an do, ato atong gi gidaati ka.
Ah. Park.
Tinuwahan.
Ah, dito. Kal- Parkville?
Hmm.
Kalayo ko ni Kuya. Nala sa dire.
Asa na sa dire?
Di ba dire man to siya? La layo ko niya gikan-an ba?
Ah, oo. Ito, asa na sa Suiso. Abot sa dito.
Hmm.
Gahi pa kaya eh.
Matigas pa, guys. So, hindi na kami bibili ng ano, guys, ng liempo. Kasi yung may natirang tinolang manok, ay, tinolang isda and baboy doon. Tapos si Kian nagluto ng kanton. Yun na lang yung pinaghapunan ni Ninya, Butchoy and Kian. So, kaya hindi pa kami umaalis si Daddy. Pero bawal dito ang overnight parking. Andyan si Jaguar namin. Oh. Kita nyo? Yan. Bawal ang overnight parking dito, guys. Bawal. Kaya nga nagpahatid na lang si Kuya. Kasi yung motor niya, I think maano. Uh, hindi ba, hindi pwede. Hindi pwede. Pero sayang, no? Kasi dapat, kung sino man yung mga nakatira dyan, dapat meron silang allotted na parking space, di ba? Pero dito wala. Eh, ang laki pa naman ng parking nila, oh. Laki-laki ng lugar. Tingnan nyo. Oh, yan lahat yung parking space nila. Although wala na sa baba. Wala na silang parking space sa baba. Pero at least dito ba? Marami sana silang kaparkingan pero bawal daw eh. Eh di bawal. Sana pala yung kinuha natin yung ano lang, yung maliit, yung buko.
Ha?
Sana pala yung...
Hindi sa gikaon.
Tapos na si Kuya kumain. Kami hindi pa. Sandali lang, guys. So ayan, um- umalis na si Kuya, guys. Ano yan? Hindi nyo kita. Umakyat na siya uli. Tapos na siya kumain eh. So kami maiiwan dito. Ewan ko lang kung mauubos namin to. Ang laki-laki. And then after that, uwi na kami ni Daddy. Kasi may pasok pa ako bukas, guys. Maaga pa ako, five thirty. Although nakatulog naman ako, pero mas mainam talaga yung maaga kang matutulog para hindi sumakit yung ulo mo. And ito din yung naging gamot ko, guys. Aside from the antibiotics na ininom ko a couple of days ago, nakatulong talaga, guys, na matulog ng maaga. Kasi yung skin mo rin mag-glow kapag matutulog ka ng maaga.
San man kasi yung R D ko, guys. So I still have work tomorrow until Saturday. Yun. Yun ang ganap. Ang exam ni Kuya bukas is around four ng hapon, four P M, four thirty something. So kaya the whole day, the whole night ngayon, uh, magsa-study si Kuya. And then, para bukas prepared na siya. Sana nga guys, I'm crossing. Kasi lahat ng mga dinasal namin lately guys, natutupad. Ito na lang, ito na lang talaga yung one of the major na hiningi namin sa Panginoon. Nag-manifest talaga kami dito guys. We are claiming this na naman. Na sana is makapasa si Kuya. Kasi kapag naipasa to ni Kuya, it's a big lift for his career talaga. Itong certification, ito na ito. Kaya, tiis-tiis lang Kuya. I hope you can make it tomorrow. Uh, kaya mo yan. And bawal talagang mag, ano guys, magkudigo kasi may proctor. It's an open camera exam kasi sa U S yun gaganapin. So, it's online. It's an online, ano, wala, ang, ang, ang liit na ng mga kuko ko guys. Hindi na ako nagpapa-manicure lately guys. Pedicure na lang. Kasi na, nasisira lang din siya kaagad kasi naglalaba nga ako doon sa mga, ano, mga undies ng aking mga anak, yung mga boys ko ba. So, nasasayang lang yung kuko ko, yung manicure, yung color. Pero, bago mag, ano, sa kasal nila, of course, magpapa-piluka, ano ko, yan, magpapa eyelashes, eyelash extension, and magmanicure. Hindi na ako magpapa-nail gel, guys. Hindi siya maganda sa uh, kuko mo. Magiging manipis na manipis yung kuko mo. Magiging brittle. Yun ang na, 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 na discover ko. Mula ng after nung kasal ni Ninya, nagsige-sige ako mag-nail gel. Naramdaman ko talaga guys na parang na-weaken yung aking kuko.
Unsa na siya?
So kaya, hindi na.
Palima, Palmars Polish.
Kung magpapamanicure ako, yung regular lang na polish, nail polish lang. Bahala nang matanggal ka agad. Magkano lang yun kaysa sa nail gel guys, five hundred or seven hundred, di ba? Matagal nga siyang matanggal, pero pag natanggal naman siya guys, magiging brittle yung kuko mo, magninipis. So at least ngayon na okay na. Pati yung kuko ko dito sa paa, okay na rin siya guys. Di ba na, na ano to, nagka-infection ako tapos uh, na, natanggal yung kuko ko. Ngayon, tumubo na siya. Uy, kumain ka na ng ice cream.
Wala ako mo lang giba.
Kataas na ba na imong post?
Ano ba? Buot sila.
So, bumili ako ng ganito guys, sardinas. Spanish sardines ng Pan de Manila. Sana masarap. Sino nakatry nito sa Pan de Manila? Comment down below kung masarap ba to. And since naubusan na kami ng sliced bread, eh, wala namang Ichiban dito. So, bumili na rin ako. Ayan. Kasi everyday ko nang pinagbabaon si Kia ng uh, sliced bread, guys. Tapos, uh, pinapalamanan ko ng Goya na, ano bang tawag? Basta chocolate spread siya ng Goya. Masarap siya. Tapos, isang biscuit and lunch niya. Ang lunch naman niya yung ano lang, kung ano lang yung nasa ref. Kasi malaki na talaga si Kian, guys. Malaki na yung kuma- kung kumain. <laughs> So, kailangan na talaga niyang manourish yung ano. Bukas pala wala silang pasok kasi giving of cards. So, a-attend na naman ako. Online lang naman, guys, yung giving of cards. Yun. So, I guess dito ko na i-end ang aking vlog today, guys. Kasi ayoko na yung masyadong mahaba. Ayaw ni Daddy no masyadong mahaba. I'll end my vlog for today. Thank you so much.
Hi, hello.
We'll, we'll see you again on our next vlog, people. Please like, please subscribe. And maraming salamat sa lahat ng mga nanonood ng aking videos. Kasi nakikita ko, guys, lumalaki na yung aking viewers. Maraming salamat talaga sa inyo.
Sa mga sa mga O F W especially, salamat.
Yung mga kababayan natin na nasa ibang bansa, sila yung talaga nanonood din sa aking channel, guys, and sa aking videos. So maraming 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 salamat from the bottom of my heart. I'll see you guys again. Ingat kayo parati dahil ang mga kabit
Nasa tabi-tabi lang.
ay nasa tabi-tabi lang, guys. Mm, babush!